Anong ganap sa mundo ng showbiz? Nagbigay ng kasiyahan sa fans si Marian Rivera sa kanyang viral na “All By Myself” video, na nagpakita ng kanyang kakulitan at talento sa isang masayang karaoke moment kasama ang kapwa Kapuso stars. Patuloy na nagpapalaganap ng good vibes online si Kapuso Primetime Queen Marian Rivera, na muling nagbigay ng saya sa kanyang mga tagahanga sa isang Halloween dinner kasama sina Mikee Quintos, Julie Anne San Jose, at iba pang Kapuso stars. Sa Instagram post ni Mikee Quintos, makikita si Marian na umaawit ng classic na “All By Myself” ni Celine Dion. Ngunit sa gitna ng performance, makulit niyang initsa ang microphone sa ere, na ikinatuwa ng mga naroon. Nagdulot pa ito ng tawanan nang malamang si Julie Anne pala ang tunay na kumakanta. Kasama sa video ang mga masayang reaksyon ng mga bisita tulad nina Bianca Umali, Kyline Alcantara, at Rayver Cruz, na dagdag sa saya ng okasyon. Maraming netizens ang natuwa sa moment na ito at pinuri si Marian sa kanyang natural na kakayahang mag-entertain at makipag-connect sa mga manunood. Bukod sa karaoke moment, nagbahagi rin si Mikee Quintos ng ilang memorable na mga litrato mula sa Halloween dinner ni Marian, na kasama rin ang asawang si Dingdong Dantes. Naging patok sa fans ang glimpse na ito sa kanilang bonding moments. Habang patuloy na pinapalabas ang pelikulang Balota sa mga sinehan nationwide, nananatiling buhay ang karisma at kasikatan ni Marian Rivera, na inaabangan pa lalo ng fans ang susunod niyang mga proyekto.